You are lying! Come again, sir? You are lying!
This is Carmina Constantino. You're live on A N C, the former president now in the custody of the I C C. What are your sentiments, Senator?
Well, I, I'm, I'm sad. I am sad for what is happening right now, and I am sad for the president.
The president, in his latest address to his supporters, said that he's going to continue to protect those who are um, there, the, the ones, um, the ones that were responsible as well um, for the drug war. He's continuing to put up that stand that he will, in, in his words, he will continue to serve the country. And if this is his destiny, then so be it. Your thoughts regarding that, Senator De La Rosa?
Well, uh, who, who, who do you uh, who do you referring to?
Former President Rodrigo Duterte.
Ah, uh, former President. So, uh, yeah, uh, ganyan po siya.
Mm-mm.
That's his personality. Uh, walang atrasan. So, tuloy lang ang laban. Ganun po yung kanyang ugali. So, that's it.
Senator, tingin niyo ba inaapi ang former president? Siya ba ang tipo na magpapaapi? Or tina- dun sa kanyang katagang, mga katagang sinabi, tingin niyo ho ba, katulad nga ng sinabi niyo, ganyan siya, walang atrasan?
Yes, ganun talaga siya.
So haharapin niya?
Harapin niya. Ah, nandun lang siya.
Oo.
Nandun lang siya sa sa dahig, di ba? Kung kung ayaw niyang harapin yan, hindi, hindi na sana siya umuwi dito sa Pilipinas, dumiretso na siya ng China at uh, humingi ng asylum doon kung uh, ayaw niyang harapin yan. The mere fact na umuwi siya at nagpahuli siya, talagang uh, gusto niyang harapin lahat yan.
Mm-hmm. So walang kidnapping na naganap?
Eh, eh tingnan niyo kung anong nangyari. Anong nangyari, di ba? Tingnan niyo. Paano, paano siya, pa, paano siya hindi sumama?
Senator,
Eh, nandun naman yung mga katakot-takot na pulis na talaga pinilit siyang uh, isakay sa aeroplano. So, how do you call that?
mm. So pinilit ho siya?
Yeah.
Napilitan ho ba siya?
Pinilit.
O hinarap niya?
Na, na, nakita mo ba yung video?
Yes, I did.
Nakita mo ba yung video, yung pagdala niya, pagdala sa kanya doon?
Yes. Yeah, but I'm asking you, Senator, kung ano ang tingin ninyo.
Oh. Pinilit talaga, pinilit talaga siya. Kasi kung uh, hindi siya pinilit, hindi siya sasama.
Mm. Senator, saan ho kayo?
Oh.
Have you gone into hiding?
Andito, kung hindi, kung hiding ako, hindi mo ako makausap.
Mm. Nandito ho kayo sa Pilipinas.
Diba? Nandito ako sa Pilipinas.
Mm-hmm. Ano ho ang plano ninyo?
Plano ko?
Opo.
Oh, kung lalabas yung warrant of arrest ko at uh, ako ay ipapahuli talaga ng ating gobyerno, then I will avail of the protection that uh, is going to be afforded to me by the Senate as an institution. Uh, I will, I will avail of that. At hanggang hanggang saan kaya ako protektahan ng Senado, uh, doon lang ako. Pag hindi sabihin na hindi na kaya, you have to be, you have to surrender yourself, then uh, I, I will uh, I will turn in myself uh, peacefully.
Mm. Why will you avail of the protection of the Senate? Bakit hindi nyo rin po harapin?
Ikaw, Carmina, tanungin kita, ikaw gusto mo harapin yung ganyang kasing kaso na mga foreigner uh, walang alam sa pangyayari sa Pilipinas? Yan ang maglilitis sa'yo, yan magta-try sa'yo, harapin mo yan?
Opo.
Sabi ko, if you have, you have the goods, harapin mo. Harapin ay mag-file kayo dito sa Pilipinas. Bakit doon pa sa uh, I C C?
No, but um, this is the thing, Senator. May mga nakausap din po kasi kaming mga biktima. Wala na po sila kasing paraan para makamit ang hustisya nila.
Anong, ano,
Kaya daw po sila pumunta at dumulog sa I C C. That is the fact.
anong wala? Carmina, anong wala? Katagal lang wala sa poder si Pangulong Duterte. Three years na na presidente si, si Bongbong Marcos na ngayon ay atat na atat na dalhin si Pangulong Duterte doon sa The Hague. Anong wala? Bakit hindi sila nag-file? Kung meron silang kaso laban sa amin, bakit hindi sila nakapag-file ng kaso? Sarado ba nga itong mga korte sa Pilipinas?
Mm.
Hindi ba nagpapangsyon? Sarado ba? Bakit hindi sila makapag-file dito? Ay ginawa lang nila yan dahil advice yan sa mga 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 kalaban ni Duterte na gusto lang yung palakihin ang kaso for propaganda purposes na talagang sisiraan tayo ng gusto.
May naka... Mm.
Uh, doon sila sa I C C. Yan, yan man talagang gusto nila. Pero dito, ba bakit ang, ang atong korte ba sarado? Hindi sila pwede mag-file kung gusto lang ng hustisya? Bakit gusto pa nila ng foreign justice na meron naman tayong domestic justice na pwede nila makamit dito sa ating bansa?
I was able to speak, I was able to speak with Jane Lee, wife of Michael Lee, one of the thirty thousand killed under the Duterte administration's bloody war on drugs.
Diba?
Ito po ang sabi niya, Senator, ni death certificate at police report, hindi daw sila magkaroon ng uh, kumpiyansa, ng lakas ng loob mag-file or humingi dahil takot na takot daw po sila.
Hmm.
Anong sagot niyo doon, Senator?
Sabihan mo, sagot ko dyan, tell it to the Marines. Your, all you said are all propaganda. Ah, bakit? Sinong hindi magbigay ng uh, kopya ng kanilang ng uh, death certificate? Sige, sige, sabihin mo sa akin at kasuhan natin. Huwag na, huwag na. Don't, why, don't me. Don't me, Carmina. Uh, huwag, huwag na nila kami lukuhin. Puro propaganda lang ginagawa nila. Bakit sila mag-file ng kaso? Dahil sinakyan ng mga uh, kung sino-sino mga human rights kuno dyan, na mga galit na galit sa kay uh, sa Duterte administration, eh, kasama na dyan yung mga drug lord na mga pinaghuhuli natin, galit na galit yan sila, apektado yung kanilang negosyo, yun na, sumakay sumakay na dyan sa mga issue na yan. Why, Carmina? Please tell me, if can you say to me, point blank na hindi nagpa-function ang ating judicial system sa Pilipinas? Sige nga, tell me. Huwag niyo sabihin, madramahan, huwag niyo kami dramahan na hindi makakuha ng uh, death certificate. Ay, ay, huwag na. Usa.
Senator, Senator, do you think, do you think that
That's, that's plain bullshit. That's plain propaganda.
Okay, Senator, let's watch your words. We're live on A N C, we're live on air, and a lot of people are listening and watching us.
No, I don't care. I don't care. I don't care.
Senator, do
Oh, you stop interviewing me so that I will uh, Stop saying those words.
No, we do want to interview you because we know that you're an important factor in, in this developing story. You're an important element as well.
Then thank you, thank you, thank you.
Senator, um, when you talk about yung drama-drama lang yan, uh, just a while ago you mentioned that, do you think that the thirty, let's not even mention a number here, even one death, do you think that that was all worth it? Do you think that that was right, that even one death of a Filipino in the name of the bloody drug war, drug war was correct and that it had to happen, Senator?
Ka- Carmina, if I'm bloodthirsty, kung gusto ko ng death, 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 hindi na ako nagpulis, Carmina. Nag-rebel din ako, nag-N P A na ako, o kaya naging kriminal na ako. Pero my God, I am a professional policeman. One death is too many. One death is too many para sa akin. Kaya kung pwedeng maiwasan yan, iwasan natin. Then bakit ako nagpulis? To serve and protect. Protect uh, Filipino lives. Protect human lives. Bakit pa ako nagpulis kung gusto natin na mamatay na lang lahat?
Then if one death is too many, Senator De La Rosa, how do you explain the thousands killed under your watch?
Yan, yan nga, Carmina, ang mahirap. You, you keep on blaming us. You keep, sabi ko nga, mag-file ka ng kaso if you have the goods.
No, I'm not blaming you. I'm asking you for your explanation, Senator.
You file a case against me if you want to. Kung gusto ninyo. Dahil uh, palagi lang yung sinasabi. Kasi gusto ninyo, yung buong kaso na six thousand cases, gusto ninyong i-classify lahat yan as extrajudicial killing. E J K kagad ang gusto ninyo. Please, please investigate individually, separately, yung mga kaso na yan and you will find out the truth kung ano talaga nangyari dyan. Gusto nyo kasi kagad, E J K lahat, yung uh, six thousand na yan? O ano na lang yung mga pulis ko na namatay sa enkwentro ng mga tao na yan? Ano yung mga pulis na sugatan? O, kaya kasi gusto kasi na eh, gawing E J K lahat yan.
Senator, during... Okay.
Yan ang uh, hindi maganda.
Senator...
Imbestigahan natin individually. Kung meron mang nagkasala, kasuhan natin. Kahit ako, kung may nagkakasala ako, kasuhan ninyo ako.
Senator, during the height of the drug war, and as you said, one death is just too many.
Yes.
What did you do to stop the deaths from mounting?
Carmina, imbestigahan natin lahat ng pulis na nagkakamali. We are, we are at war with the drug syndicates. Hindi mo maiwasan may mamatay. You cannot, you do, ako, kontrolado ko mga pulis ko. Kung meron mang hindi nagpapakontrol sa akin, yan yung mga siraulong pulis. Pero yung mga kalaban, hindi natin kontrolado. Ay, hindi man ganun, hindi man ito, one lang, one plus one equals two. Carmina, very, very sophisticated, very complicated yung uh, drug uh, situation natin. Kaya, huwag, uh, huwag niyo ko sabihan na dapat walang mamatay. Na, ano yan? Ano, magpapabaril na lang yung pulis kapag uh, natitreatin yung buhay nila? Dapat lumaban ng pulis. Sabi ko nga, at the end of an encounter, dapat ikaw pulis ka, you should be standing. Hindi ka dapat ikaw patay. You protect yourself.
Mm.
Self-defense yan eh. Kailangan buhay ka.
You are lying! Come again, sir. You are lying!